Isang bagyo pa ang inaasahang papasok o mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility bago matapos ang taon. Kung matutuloy ito, ito na ang ika-24 na bagyo sa bansa ngayong 2025.
Naka-23 na po tayong bagyo ngayong taon at posibleng may isa pa po bago po magtapos itong taon, which is above average po dun sa bilang bagyo na natatanggap natin ng mga around 19 to 20 tropical cyclones a year.
Ang tinig ni Annalisa Solis o Ana Solis, pinuno ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA. Sinabi rin ng PAGASA na mas mataas sa karaniwang bilang ang mga bagyo na pumasok sa bansa dahil sa nararanasang short-lived La Nina simula pa noong Agosto. Nangangahulugan ito ng mas marami sa karaniwang ibubuhos na ulan at may mas maraming bagyo na mabubuo dahil sa mainit na temperatura ng dagat malapit sa Pilipinas. Maaring tumagal ang ganitong kondisyon hanggang Pebrero, kaya kailangan din paghandaan ang mga pag-ulan.